Luzon, Visayas, Mindanao, NCR, at sa buong panig ng mundo, basta't may Pilipino, mabuhay tayong lahat. So, malinaw na nga po. Malinaw na na kasing ano na, linaw na ng tubig sa mineral water. Mga national candidate sa senatorial. So, yung iba sa lokal, meron na kagabi, o hindi, kanina-kanina lang siguro, yung itong araw na to. Meron marami nang naiproklama. Mula sa governor, vice governor, congressman, bokal, mayor, vice mayor, councilor, ayan, talagang pasok na ang mga pumasok. Luzon, Visayas, at Luzon, Visayas, Mindanao, pero may part na Mindanao pa medyo ano. Pero sa NCR, okay na. Marami nang naiproklama dyan. So, dito nga po, sinabi ko nga po, sa national tayo. Sa senatorial race, mayroon na talagang nanalo, mayroon na talagang medyo ano na, malinaw na sa yung top 12 na mga senador. So, lahat po ng nanalo po, mabuhay po kayo. Mabuhay at talagang the people's choice, yung nagsalita na, ang yung mga resume, biodata ay hinatulan na ng taong bayan ang iyong application, ang iyong mga aplikasyon bilang trabahante ng buong sambayanang Pilipino. Kayo po'y magtatrabaho sa bawat Pilipino. Yun po. Ang iyong mga biodata at resume, humatol na po, kinuha na po, at tawag dito, nasa company na ng buong sambayanang Pilipino. Yung mga papel, yung mga application sa senador na binoto ng mamamayang Pilipino. So, kailangan na namin po ang inyong masigasig, ang inyong pong tapat, yan, pinaka-the best dyan, ang tapat paglilingkod sa bayang ng bawat Pilipino. So, umaasa po kami sa bawat Pilipino sa anumang panig ng mundo ay ang trabaho ang aming kailangan at ang trabaho ng bawat mambabatas sa bawat sa inyo po. So, na-elect na po kayo. Ano na lang, proclamation na lang po, saka yung pagsumpa na lang ang hinihintay po sa ano, sa senador. Umaasa po kami, ang bawat batas na iyong gagawin ay para lang po sa sambayanang Pilipino. Para lang po sa sambayanang Pilipino. Hindi namin inaano rin yung mga mahihirap. Basta Pilipino, batas pantao. Batas pantao, batas ng tao, batas ng mayaman, mahirap, basta pantay-pantay na batas ang dapat nyo pong gawing batas, hindi yung pamumulitika lang. O di kaya tirahan dito, tirahan doon. Bagsakan dito, bagsakan doon. So, hindi namin po kayo hinalal o binoto para gumawa lang ng mga ano, yung tirahan dito, bangayan dito, pabagsakin dito, i-down dito, magmurahan dito, magmurahan doon, o di kaya mga salita na porket ganito, ganyan. O, yan. So kami mga Pilipino na bumoto po sa inyo, umaasa po kami na maging patas ang lahat ng inyo pong gagawing hakbang dyan po sa Senado, maging sa Kongreso. Kasi ano yan eh. Meron eh, customer.
Hello.
Hello, sir.
No problem?
Eh, no problem.
Okay.
So, meron na akong customer. So, mabuhay po ang lahat na na-elect sa Senado. Nangunguna po si Bong Go, pangalawa si Bam, pangatlo si De La Rosa, pangapat po si Tulfo, panglima po si Pangilinan, pang-anim po si Marcoleta, Ping Lacson, pangpito Sotto, pangwalo, pangsiyam Cayetano, Camille, pangpito, ay, pang-10 Lapid, pang-11, 12, Imee Marcos. So, God bless po, Philippines, mabuhay. Meron na akong customer.